Wala. Meron. Hindi pwedeng wala. May isda yan. Ayan oh. Oh, kakaiba nga eh. Oh, alam mo buddy, oh.
Oh, ang dami oh. Hala, ang dami.
Alam, may, may, may ano buddy, may kakaibang isda.
Ang lalaki oh. Uy! Iba-ibang isda, ang dami. Ayun, mapagpalang araw po mga kabady. At manghuli po kami ng isda rito. Kasama natin si Pepoy Renz.
Ayun oh.
Yan, support sa kanyang channel. At si Dudoy.
Saan? Uy!
<laughs> Ayan, sana po makarami tayong huli dito. Subukan po natin kung meron pa rito.
Meron yan.
Para makapagluto po kami agad. Sakto, walang namimingwit dito.
Yan buddy yung mama oh.
Hawak lang natin kay Pepoy.
Buti maaga ka ngayon.
<laughs> Ano eh, maaga nagising, matulog.
<laughs>
<laughs> May mga nagluluto doon tayo.
Oh. Diyan yan sila mag mag mag, mag, mag pananghalian mamaya.
Ihaw-ihaw din sila.
Aga pa sila nag ano, siguro almusal pati pananghalian na yan.
Sipag din sila, no?
Oo.
Tanggal ng tali.
Isang grupo din sila eh.
Libangan talaga nila pamingwit. Yung atin kasi ninegosyo nyo pa eh.
Kasama sa negosyo yan eh.
Sa kanila ulam-ulam lang, sa inyo kasi bibenta nyo pa. Ay nako.
Kasama na yan.
Saka doon. Bela.
Kabady.
Tad.
Ay, mo.
Oh, dito tama yung posisyon ko. Kita ko nga gwapo ka dito eh.
Ayun mga kabady, umpisa na po natin. Sana makarami tayo dito.
Ang dami yan.
Mapapabuka ko yung lambat na ito, day.
Ay buka yan. Yung kuwan nga buka mo agad eh.
<laughs> Yung.
Yung lambat. Yung gitna mo yun buddy oh.
Ayan, hagis po tayo. Yun. Buka. Sana makarami tayo.
Dun buddy mamaya. Pangalawang hagis mo. Yun yung mamaw eh. Malay mo naman, andyan din.
Wala.
Wala. Meron. Hindi pwedeng wala. May isda yan. Ayan oh.
Aba, ano yun?
Oh, kakaiba nga eh.
Aba, ang dami oh.
Oh, alam mo buddy oh.
Wala, ang dami.
Alam, may, may, may ano buddy, may kakaibang isda.
Ang lalaki oh. Uy. Iba-ibang isda, ang dami.
Hmm.
Ayun oh.
Yun, ulam agad.
Ulam agad.
Grabe.
Ganda ng kulay.
Hmm. Puti.
Kaputi.
Basta mapaputi. Mahilig tayo sa mapaputi.
Bakit buddy?
Ay, ka sa puti, poy?
Ay, oo.
<laughs>
Hilig yan?
Mahilig yan.
Dodoy.
Medyo lang.
Medyo lang.
Hmm.
<laughs> Tamtaman.
Kahit itim, patulang ko na eh.
Katamtaman.
Buddy, kahit itim, patulang ko na talaga.
<laughs> Eh, titim na, no? <laughs>
<laughs>
Lalaki, oh. Pupula ng iba.
Yan, gusto ko rin yung mapula, buddy.
Ay, mga pupula, no?
Oo.
Parang ano, Amerikana.
Mm.
Ito yung mga huli natin. Unang hagis.
Dami na yan, oh.
Uh,
Uy, libre pa.
libre. Jackstone daw eh.
Laging may bonus eh.
Isip na siya.
Mga ganito kalaki. Basta mas malawak pa yung dito. Kasi minsan pag ganyan, wala nang ulo yan. Mm. Mm.
Ayun.
Mm.
Hagis pa tayo.
Agis pa, agis, agis.
Kaya mamaya natin kunin yan.
Dagdagan.
Ang siya, way, nako. Kaya talagang talimpi, ano pa yan, oh. Nagbabak, ano, backflip ba yun? Ayun, oh.
Backflip.
Oh, backflip pa.
Hagis pa tayo ulit dito. Mga meron pa dito.
Diba di, sa malayo.
Layo.
Oo, doon, sa gitna ng pan.
Sa dulo ng walang ano.
Oo, sa dulo na walang hanggang, wag lang doon sa doon, sa gitnahan.
Ayun.
Sige, layuan mo.
Hagis tayo dito.
Yun, sinasabi ko, pag lumubog yan, lubog ka rin doon.
<laughs>
<laughs> Tingnan natin kung may biglang tumalon. Wala. Ah, natutulog ang isda, buddy.
Hagis ulit.
Oh, malakas.
Nahila.
Lakas.
Oh.
Kaya nga.
Nahila.
Malaki ah.
Ang lakas niyan.
Oh, grabe. Yan na yata
Grabe.
Malaki ah.
yung malaki ah.
Ang lakas, ang lakas.
Meron malaki.
Wow, ang laki nito. Ayan na.
Ayun sila, oh. Oh, ang dami.
Uy!
Oh, nagwala na.
Uy!
Andun nga, ang dami, buddy.
Oh.
Oh.
Ang lalaki oh.
Eh?
Uy.
Ay, puro tilapia, buddy.
Uy.
Ayan, oh. Oh.
Wow. Uy! Sarap.
Ay, grabe. Ay, may karpa, buddy.
Uy, may karpa.
Ayun, oh.
Ang laki.
Oh.
Oh.
Oh, sana. Ayun, oh.
Karpa tayo nahuli.
Kaya pala. Kaya pala malakas. Ayun siya, oh.
Taba.
Kaya pala malakas yung ano.
Hmm.
Kaya pala malakas mag uh,
Hila.
maghila.
Maglasan.
Hmm. Buddy, may nahuli kang ilaga ng kanto. Andun, oh.
<laughs> Lagyan ng karton.
Oo.
Ha?
Oo, pag sa bundok yan, bawal huli niyan.
Balik natin. Baka bawal din dito.
Ayan, balik mo na yan.
Busog na siya.
Yan ang mga gusto nila, yung naglalak ang ulo mo. Ah, nako.
<laughs> Mga naglalak.
<laughs> Gusto gusto nila yan pag naglalak na yung ulo.
Hindi na matanggal.
Oo. Ang dami talagang isda dito. Hindi ka talaga masisiro dito pagkatagis mo.
Sabi meron, meron. Dami. Yung puti ng mga tilapia.
Buti pa sila maputi.
Tayo, negro na.
Wala na.
<laughs> Sunog na. Wala nang ano, wala nang wala nang mapaputi.
Sunog na. Sunog na kaka-vlog. <laughs>
Ito yung malaki.
Yun.
Taba. Yan o. Pwede na to.
Oo. Sarap yan pang ihaw ba di?
Ihaw.
Ihaw yan. Ihawin natin mamaya.
Ihaw natin.
Sarap yan.
Yun.
Parisan mo lang ng tilapia yan. Solve na yan. Pangulam natin.
Yun. Okay na yan.
Pili ka lang dyan ng dyan lagi.
Marami-rami na yan. Ayan. Ilalagay na natin sa lagayan. Sama natin si Pipoy.
Hmm, si, si Biboy na tagahawak. Ayan. Ayan o.
May assistant si Buddy.
Ayan o. <laughs>
Sana all tagahawak.
Ganito kami kung paano magmahalan.
Uy!
Ayun. Pakis nga, boy. <laughs>
<laughs> Uy, sana all. Kadiri kayo.
Gusto mo rin din?
Uy!
Ah, gusto rin ni Dodoy.
<laughs> Uy!
<laughs> Ito yung mga huli namin.
Mabas kayo niyan.
<laughs> Ayun.
Kaya pala lagi kayong camping ng camping, naghahalikan na kayo ha.
Halika na. Balik natin yung maliliit.
<laughs>
Yan o, puputi po ng mga huli natin ngayon. Uy! Malalapad sila. Wow.
Grabe oh, nagwawala.
Laki. Ang laki.
Pag nagwala, parang pag nagwala ang tilapia, parang dalag din na nagwawala ba? Hindi rin ang papigil. Grabe mga motor na yun.
Hmm.
Yun oh.
Alam siguro nito mga tilapia na hindi pa ako naligo.
Oy.
Binabasa nila ako eh. Mahuli natin.
Yan, pwede pa yan.
Dapat.
Ang laki nito. Pinakamalaki sa lahat.
Yan, ihaw ang katapat niyan.
Lapad, tataba. Kunin natin ito, maghihiyaw po tayo.
Mm-hmm.
Yan, okay na to. Yan mo.
Diligan mo kaya, hagis ka pa isa. Doon lang oh. Sa taas lang, dyan lang.
Hagis pa isa.
Kunti lang.
Sige, dagdagan pa po natin.
Try mo lang mga guys, baka meron pa.
Yes ni Dodoy para marami-raming maiuwi namin.
Oo.
Ah, marami.
Tatanggal na siya.
Ayaw niya na dyan, kaya kumalas na siya. <laughs> Hoy. Sana all kahit tali, may hugot pa. Sawa na siya daw, hindi na nila mahal ang isa't isa buddy.
Bukan natin sa taas.
Kaya kumalas na siya. Yun, yun. Dito na rin nakahuli si bro kasi ng kwan.
Lang.
Ng malaking kwan niya, malaking tawag doon, banak. Diyan siya nakahuli, kaya oo.
Mabangus naman.
Pag wala, okay lang. At least nag-try.
Hagis pa tayo. Uy.
Yun oh, bilog na bilog. May buntot. Uh, hihila kaya? Ang tanong. Mhm.
Sana may huli kahit mga limang piraso lang.
Meron yan.
Parang dagat.
O di ba, dami pa nga sa lima yung hinihingi mo eh.
Marami pa yata.
Tapos yung bato, bonus pa yan. Mabigat eh.
Dalawa siguro.
Dalawa lang.
Dalawa.
Hmm, opo. Okay na yan, buddy, at least. Tinry mo, sinubukan mo ang lahat.
Wala na dun eh.
Oh, may kuwan oh, may bato.
Na ano na sila na nataranta. Kaya na
Nabulabog na.
Bulabog na.
bulabog na.
Karamdam na yun. Nasa sayo na ang lahat.
May ano pa, bato, jackstone na.
Oh. Hmm. Oh.
Bah, dalawa po.
Pili pa yan.
Ito yung isa. Maliit eh. Yan, okay na po ito. Uh, dami-dami na ito mga kabady. Mga pangulam namin.
Yan.
Ayan, ito na po. Yung mga ano natin, iuwi, mga pangluto.
Pumigit ko lang.
Ayan, abangan nyo po yung pagluluto natin. At salamat kay Pepoy Renz at kay Dodoy, cameraman natin ngayon.
Ayun. Ayan oh. Woo!
Ayan, maraming maraming salamat po. Abangan nyo po yung pagluluto namin, ma'am.
Yeah. Ayan po, habang pinapainit ko yung kaldero, ay mga ating isda naman ay ating aasinan. Cute yung ating kuwan. Medyo dami-damihan natin asin kasi marami naman asin sa body. Sponsor mo yan.
Sponsor kasi.
<laughs> <laughs> Woo. Sarap kasi sa inihaw mga kadudoy pag kuan. Ah, sa pinrito pag marami asin, siyempre.
Mas malasa.
Para malasa. Ganyan. Mura man yung kape yan. Ay, kape yan. <laughs> Asin yan. Ayan oh. Ayun! Kaldero natin ay pakwa na. Hmm, bilis lang oh. Tuyo na. Oh. Grabe yung apoy ngayon. Kasi tag-araw na talaga. Tag-araw pero tag-init, taglamig man. Yan. Lagay na po natin yung ating mantika.
Bah, bagay yung mantika mo doon ah.
Sponsor yan ba di?
Sponsor yan. Ang laki eh.
Sana all.
<laughs> Woo!
<laughs>
Lahat sponsor yan. Oh, diba? Tanggalin na natin to.
So, talaga pag may sponsor ka doy eh.
Yan o, lagyan na natin.
Soybean.
Yan o. Pwede na yan, huwag sobra marami. Sayang, baka wala mag-sponsor sa susunod.
Dala pala ni Dodo yung pamalakasang ano, kawali.
Oh, kawali ko. Yan, iinit yan mga kadudoy. Ayan o. Saglit lang iinit yan. Lakas ba naman ng apoy? Lakas pa ng hangin. Yan. Unahin ito natin itong dalawa. Pwede na yan. Di man yan ditikit siguro. Tingnan natin. Talaga ba?
Wala pa.
Wala pa.
Ayaw pa.
Hangin, takpan ko yung hangin.
Hangin eh. Lagyan natin ito ng kaunting kwan, harang mga kadudoy.
Bato.
Pasensya na kayo.
Ayun, oh, galing.
Ayun.
Saktong sakto.
Kala mo ha.
Oh, naputok na.
Naputok na agad. Bato lang ang kailangan.
<laughs>
Ang harangan lang.
Hmm, di ba? Harangan lang. Nihipan niya eh. Yan. Bilis. Oh. Ganda ito mga kadudoy. Tingnan natin. Second chance. Ay, second time. Ah, meron na. Pwede na yan. Oh.
Ayun, no.
Ayan oh. Baliktaran para parehas ang space. Di ba?
Ayun.
Yun, antayin lang po natin yung mga kadudoy at iprituin natin. Yan po mga kadudoy, baliktarin na natin yung ating uh, prito. Yun!
Gandang pagkaluto.
Wow!
Fried na fried.
Nag-stretching pa to. Stretch ko muna, baka. Ay. Ayun oh.
Ayun.
Oh. Yan mga kadudoy, isang kuwan na lang yan. Isang linggo na lang, luto na to.
Ang tagal ah.
Ayan oh. Game!
Ayan mga kadudoy, hanguin na natin itong prito at lutong-luto na. Ayan o. Ayun. Woo.
Sarap.
Ayan. Ayan o. Para maiprito na natin yung uh, kanyang uh, kasamahan. Ayan o, nag-iisa lang po yan siya kasi malaki. Ayan o, lagay na natin. Oh, ba't hindi na kumasya?
Laki ng ulo ah.
Malaki. Kasya yan. Ying! Mamaya na po ulit. Yan, yan po mga kadudoy, tayo ay kwan.
Mm.
Yan, yan po mga kadudoy, tayo ay kunin na natin ating prito. Uh, hanguin na natin at mamaya po ay kain na po tayo. Oh, ay, grabe.
Ganda pagkaluto.
Wow.
Wow.
Yan po, kasunod po nito mga kadudoy ay kain na po tayo.
Ayun.
Bye.
Ito ba na? Ito, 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 ito.
Yun, dalawa.
Nandiyan na?
Game. Ayan po mga kadudoy, matapos ang eh, ilang buwan, kami ay nakaluto na ng uh, tatlong pirasong uh, isda namin.
Ilang buwan. <laughs>
Pag uh, salu-saluhan namin ngayong tatlo, si Pepoy saka si Buddy at ako. Bago ang lahat, magpanalangin po muna tayo. Lord, thank you so much sa araw na ito sa pag-ingat mo sa lahat-lahat namin mga ginagawa dito sa bansa Taiwan, lalo-lalo na po sa pagpangingisda namin. At siyempre po sa pagbiyahe din po namin at sa pag-iingat mo rin po sa pamilya namin. Maraming salamat po. Pakiingat mo na rin po ang aming mga viewers, subscribers, at lalo-lalo na rin po ang aming mga kasamahan na iba pa ng mga magbablog din po. Ingatan mo po sila. At pagpalain pa po na marami pang blessings dumating sa mga buhay-buhay po namin kasama na po aming pamilya. Hinihiling po namin sa iyo ito in Jesus name. Amen.
Amen.
Yan.
Kain.
Kain na na.
Yan.
Yung bahaw.
Yun, no?
Dinala ni Buddy yan, bahaw.
Bahaw. <laughs> Sayang eh.
Bit-bit niya yan eh.
<laughs>
Sayang daw yung bahaw.
Oh, kurot na, kurot.
Oh, purot na sa bahaw. Sayang, sana all, maraming bahaw sa bahay.
<laughs>
Oh, di ba? Ang po, bahaw. Ang pataba daw yan.
Ano, tataba man ako nito.
Hmm.
Yan, sarap ng pirito.
Yun. Yan. Tapos, prito. Purot na lang kayo.
Kurutan na.
Hmm. Kuha lang ako ng isang pilas ng ito. Pero damihan ko na. Hoy.
Yun, no?
Sabay, lublob dito. Sabay, kuha ng kamatis.
Yun.
Lahatan na. Ay, naku po. Oh, ayan.
Sarap nito po yun.
Grabe yan.
Ito, juicy.
Mga kadodoy, napapansin nyo ba?
Isag.
Uy! Ang ganda na nasa likuran namin, oh.
Ganda. Ayun. May falls.
May falls kami dyan. Yo. Ayan po.
Yan, cheers po.
Cheers po, cheers. Sinawsal ko konti.
Ayun.
Yan, oh.
Kain po, kain. Kain.
Kain.
Ayun.
Ay, sarap talaga.
Sarap.
My goodness. Grabe pagka-prito, saktong-sakto. Lutong. Yung laman, hindi.
Sana yung dorm mo, andito lang sa tabi, no? Sarap dito, magtambay, no?
Lapit lang, ano?
Lapit lang.
Tatagan ko ng kwan dito, folding bed.
Relax, relax.
Kuya-kuya-kuy lang, tapos ano ganyan. Tapos may nilaga kang saba na saging.
Oo.
Pagkape-kape sa pwedeng magkape. Ay, naku po.
Ay, bawal ka sa kape. <laughs> Gatas lang.
Hindi pa kasi ako nakakita nung ano eh. Hindi pa hindi caffeinated coffee daw eh.
Ano yan?
Nakakape na caffeinated ba? Hindi siya, para siya wala siyang kape.
Tapang.
Kape na flavor. Masangkap. Pero kape din.
Kaya,
Sarap.
may namimingwit dito.
Namimingwit po, namimingwit kita.
Dati daw, yung maghagis ng ano, pamingwit niya.
Hoy!
<laughs> Luto na agad.
Sa plato.
Matik yan, luto na.
Sa plato na, no?
Luto na.
Ito na lang bingwitin nila. Busog na sila agad. Hinanting nila yan. Lalagyan dito.
Oo.
Kaya kaya kaya.
Hmm.
Tapos babalik na nila.
Hmm.
Pinahuli nila. Picturean lang nila.
Hmm. Nilagay natin, niluluto talaga.
Ah.
Ah, walang pakawala, luto agad.
Kain yan?
Parang tuwa lang nila.
Hindi, pang-upload nila yon. <laughs> Hoy. Sana all. Lagay sa line ba? Hmm, di ba? May huli kami. Nakita-kita din sila sa line. May ads-ads din kasi yung line nila. Ito yung kamatis ng tago, ayan oh.
Tago, no?
Ayan oh.
Kaya mag-swimming dito dito.
Kaya nga yan. Ang maligo dyan. Malinaw tubig. Sa probinsya yan, dami ng bata nag-swimming dyan.
Oo.
Lublubob na
Pagkatang oh, pagkatanghali yan, habulan yan dyan.
Ginawa nila ng swimming pool yan.
Linaw pa ng tubig.
Mm.
Sarap ng ganitong buhay lang. Simple. Simpleng buhay.
Kaya nga.
Normal, walang ano. Walang iniisip.
Hoy, sana all walang naisip.
<laughs> Relax lang.
Ano, relax lang. Sagana ka pa sa pagkain.
Mm.
<laughs> Sarap.
Libre ulam eh. Sarap oh.
Pauwi na rin yung mga ibang namimingwit pag ganitong oras na, no?
Hmm. Palipas oras kami ngayon.
Kain pa, doy.
Goods na.
Goods na.
Hmm. Kasi medyo kuwan lang to eh. Pansamantala lang tong kain ko. Mamaya yung kuwan ko pinaka-oras ko.
Naka finale.
Hmm.
Ay mga kabady, ubusin lang po namin ito. At mamaya, uh,
Goods na oh.
diretso ano na.
Ito, ito na.
So, uwi na.
Diretso uwi na. Papahinga-pahinga.
Sarap.
Maglalaba.
Ayun nga.
Lalaba pa ng mga susuotin bukas bago pumasok. Ayan mga kabady, maraming maraming salamat po.
Yun po, thank you so much sa inyong pagsubaybay sa amin. See you next video namin.
Ingat po kayo palagi.
Bye-bye.